Morning mga kasimpogi, ako si Bugoy. Dini nga ho ay nakabili ng inahining native ang aking tatay. Pagdating naman ho sa bahay ay kanilang napansin na ari daw ho'y kanding-kandi. Kaya ari ho't ating pupuntahan para silipan. Ay silipin. Nagmotor pa nga ho ako dahil yung piggery namin doon pa sa may dulo. Dadaanan din nga ho pala dyan yung aking manukan na may kaunting pabo at pato. Medyo marami-rami na ho nakatay kaya kakaunti na ngayon. Ari naman ho ay hila-hila ng tatay yung bulugan na native. Para daw ho isama doon sa kulungan ng kanyang inahin baka sakaling mabababhan din. At ari nga pala ho yung nababhan nung nakaraang araw, aring dalawang baboy na ari. Tapos din naman ho sa kanilang likuran ay narito yung matandang baboy. Ari ho yung kanilang inahin. Tapos ayan ho yung bagong bili, talagang parang napaswerte diyan at biglang kumande. Dini ho ay nagliligawan pa sila. Depende pa siguro dini sa babae kung pasasampahin niya aring lalaki. Nagiinarte din ho at hindi naman daw naliligo pagkabaho-baho. At maya-maya ho ay ayan, nakita namin ay kagaya na. Ay pala hong garning native na baboy ay kumukusang pumatong ng kanya, hindi ho tulad ng patiner na tinutulungan pa. Pero pumasok pa rin ho ang aking tatay sa piggery para are magi-spotter din eh. At napakahusay din ho, kumanyog na re. Ganyan ho talaga pag may itim, napakagaling dumali. Pero tinitingnan pa rin ho kung sa tamang butas talaga pumasok. Tingnan nyo naman ang tainga ng inahin na yan, talagang tayong-tayo. Kaya nga ho pala bininta ng may-ari aring kanyang inahin are dahil sabi niya ay ilang buwan na daw sa kanya ay hindi pa nangangande. Kaya naman ho are binili ay para ipasa sa maglalanggonisa. Kaya't maigi na lang ho na napansin agad na are pala nangangande na. Dini nga ho ay pumasok na rin ako sa piggery, hindi ho dahil sa ako'y naiinggit. Gusto ko lang ho makasama sa video. Nung mga nakaraan nga ho, yung alaga namin din ay mga patiner na pangbenta. Eh sa sobrang baba nga ho ng presyo ng baboy ngayon na patiner, eh di nagdesisyon ho kami na mag-iinahin muna. At pag nagkabik ho, eh di ibebenta lang ng ibebenta. Gawa ho ng napakalaki ho ng kailangan puhunan pag ang inyong alaga ay patiner. Napakarami hong page ang kakainin nun bago umabot ang apat na buwan. Sa garnihong inahinin, eh di medyo less ang puhunan. Kami naman ho'y nakaranas ng tumubo, eh nakaranas na rin naman hong malugi. Ay gano'n naman ho talaga eh sa pagdating sa negosyo. Aringat sa sobrang haba ng kwento ko, eh natapos na pala ang kanilang pagmamahalan, ay di congrats na laang. At ari naman ho ang aking ninong ay nag-abot ng paklang ng saging at sabi sa hurin ko daw ho yung mga tumutulo. Na mga similya ho, yung mga sobra-sobra. At ito naman ho ay kanyang ipapaamoy doon sa kanyang inahin at ari daw ho'y mabisang pamamaraan para mangandi rin ang isang baboy. Kung sa kwan ho'y gigisingin ang natutulog na libog. Yun nga pala ho'y kasabay pa nung aming dalawa na pinakastahan nung nakaraan, yung aming nakastahan na, yung kanya ay hindi pa nangangandi hanggang sa ngayon. Kaya nagbabaka sakali ho na pag nakaamoy ng garning tira-tirang similya, eh maghahanap na rin ng bulugan. Kung kanina ho eh napakahirap ang kastahan na rin babae, nagpapakipot pa, eh ngayon ho siya na nakakubabang. At ngayon naman ho lalaki naman ang nagpapakipot, ay gayon naman ho talaga eh pagkakatapos. Yung babae eh, gusto pa ng isa, eh di siyempre ho yung lalaki wala na hong gana. Lumayo ka Elizabeth, hindi na kita kilala. Sige ho, salamat sa inyong panonood. Paalam!